Good morning sa ating mga taga-subaybay po ng aking mga vlogs. Maayong buntag kaninyong tanan. Bago ang lahat, gumawa muna ako ng tinapay para ibenta.
Ta.
Kasi mamaya gagawa din ako para ihanda sa New Year. Ang ginawa ko pala ng tinapay guys, ang tawag dito ay soft roll.
Napap
Napapansin nyo guys, mayroon pa akong pinapahid sa ibabaw ng tinapay kasi yan po ay pangpakinis. Alam niyo naman dito sa amin, sobrang lamig kaya ang sarap magkape kapag merong tinapay.
Ano isa?
Unsa man?
Ano na? Punta ganyan pag-agi na ko.
La, nanganak ang kanding guys. Nanganak, nanganak na yung kambing. Ay, pero hindi na yan sa akin. Kay mama na kasi yan. Binigay ko na yan kay mama. Ano no? Puti. Pero usara may anak ko ma?
Puta pag anak na.
Ha?
Mo pa.
Sure ka nga duha ni anak anak.
Abot ko mo diyan. Maglaki oh.
Hmm.
Puti ra bang anak nga brown sa una nga brown to.
Hindi kay dunggan no. Yat. Nanganak ang kanding. Ang manok.
Malapit nang maluto yung ginawa nating tinapay. So tignan niyo naman yung aking pusa, nag-aantay din siya. Akala niya siguro bibigyan ko siya ng tinapay.
Paihaw mo? No? No? Paihaw mo no? Paihaw mo no?
Pinahukay ko pala dito sa likod ng aming kusina guys. Para pag may pera na, so madali na lang siyang mapailan ng hollow block. Ito po yung mga batong nakuha. Oh. Grabe guys, ang daming bato guys na nakuha ni Kuya Mayong.
Dili man na mahimo kung di ta maka tilaw sa atong gibuhat nga pan. No? Hmm. Medyo an siya, manamis-namis kasi hindi ko siya nilagyan ng asin. Gusto ko kasi sa tinapay yung balanse lang yung kanyang tamis at saka yung alat. Kasi itong dough na to ay isang soft roll dough. Hmm. Soft roll. Masasabi mo siyang soft roll. Pero ito siya, hindi naman siya soft roll kasi circle ito eh. Pero yung um, pamaraan sa paggawa ko ng dough ay soft roll. Yan, masasabi mo talagang soft roll kasi pag ginanon mo, pag ginanon, babalik siya. Ah, di ba? Kaya siya tinatawag na soft roll. Kaso ito, circle lang. <laughs> Circle lang kasi mas madali gawin yung circle. Masarap siya. At saka itong flour na ginagamit ko ay first class. Kaya masarap siya yung tinapay kaysa third class na flour. Kasi medyo may amoy yung sa third class. O di kaya yung kulay niya ay parang yellow. Andito ako sa kubo ngayon kasi yung mga kambing ay dito nilagay sa kubo. Kasi alam niyo naman na sobrang daming damo dito sa kubo. So, kaya napag- napag-isipan nila ni mama na dito na lang ilagay yung mga kambing. Hmm. Happy New Year, guys!
Ito na lang yung aking kambing guys kasi yung iba ay binigay ko na kay mama. So itong kambing na, kambing na to at itong anak niya, ito na lang yung sa akin. Ngayon dito sila nilagay sa tuktok ng bundok itong mga kambing kasi ang dami talagang damo dito sa paligid ng kubo. Para malinisan din ng konti kaya dinala yung kambing dito. Alam nyo guys, pag andito talaga sa tuktok ng bundok, grabe, ang ganda talaga ng mga tanawin dito kasi green na green yung paligid. Tapos tinitignan po ako ng kambing. Baka sabi ng kambing, baliw yata itong tao na to, ha, sumasayaw na mag-isa. Nakauwi na ako sa bahay kaya magkuha muna ako ng niyog kasi gagawin namin ito mamaya ng salad. Magluto ako ngayon ng gulaman kasi isa din to sa sahog ng ating fruit salad itong gulaman. Ang aming pamumuhay ay simple lang talaga ito guys.
Masarap.
Sarap kasing mamuhay ng simple lang, di ba? At saka kung ano yung maabot mo sa buhay, maging professionals ka na o di kaya yumaman ka na, dapat maging humble ka pa rin kasi alam nyo ang pera hindi po madadala sa langit.
Kasi
Kasi may iba galing sa mahirap tapos biglang yumaman, hindi na tumitingin sa kapwa mahirap. Napapansin nyo guys na sobrang dilim kasi dito po ako sa labas nagluto. Doon kasi sa kabila, ang dami pong langgam na kumakagat.
to
So kaya dito ako nagluto sa harap ng aming bahay. Sobrang dilim talaga dito kaya napag-isipan ko, bibili na lang kaya ako ng solar light para dito sa labas.
hay.
Ang flavor pala ng gulaman na ginamit ko guys ay strawberry.
Ano re?
So ayan, naluto na. Sobrang dilim guys kasi brown out po dito sa aming bahay. Dapat talaga bumili ako ng solar lights kasi kapag ganitong sitwasyon, nag brown out tapos walang ilaw, sobrang dilim talaga dito.
Hay.
Ngit-ngit. Inay.
Mao ni resulta sa brown out.
So ngayon naman, ang susunod nating lulutuin itong pasta at macaroni. Habang nag-aantay na bumalik ulit ang kuryente, magmuni-muni muna tayo saglit kasi ang ganda pakinggan ng mga boses ng kuliglig. Kapag uh, New Year talaga guys, no, dito talaga yung mga handaan ng spaghetti, macaroni. Dati nga guys, kapag Pasko o di kaya New Year, ang handa lang namin, sliced bread. Basta may palaman guys, masaya na kami sa sliced bread na may palaman, tapos may kasama pa diyang Sprite o di kaya yung Coke.
Hoy, magbugno lagi na. Hindi sa likod. Wa usad ka. Hoy, iro niya. Ay, iro ni sa mundol. O niya. Ito ba? Ay, padung lang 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 iro ang ba. Ihaw ko na.
Kami lang talaga, dalawa ni Mama <laughs> dito guys. Sabi ko kasi sa kanya na lulutuin na natin ngayon yung lulutuin mo sa New Year. Para pag salubong ng New Year, ay wala ka nang iisipin. Kakain ka na lang. Kasi ako guys, hindi ako dito sa amin mag New Year. Babalik ako sa trabaho kasi night shift po ako. So doon po ako mag New Year sa aking trabahuan guys.
Pag ano kanang kanang usa na? Kanang usa na eh? Mantika para dili mapilit.
Dito naman ay gagawa na po ako ng sauce sa spaghetti. Yung sauce na gagawin ko guys ay creamy sauce. Alam niyo, marami kasing kulang itong aming um, isahog sa aming spaghetti guys.
Kani ba?
Kulang pa to siya ng hotdog. Kasi ang nabili lang namin ni Mama guys ay carne norte. So okay lang naman din itong carne norte.
Ug ang condense ba?
Pero mas masarap sana yun kapag meron pang hotdog.
Pangita sila yung sudanan ma.
Sa wakas, naluto na po yung spaghetti. Ang gagawin namin ngayon ay ito namang gulaman. I-slice ko po itong gulaman na by cubes. Ang bango talaga ng gulaman na to guys kasi strawberry yung kanyang flavor. Sobrang bango.
Ay, tara ilong nila. Ay, tinawag ko an. Pero hindi siya na kuan. Ano? Ano? Hmm. Kuwang gid yung condense. Yes, yes. Ah, ayan ang condense.
Happy New Year everyone! Maraming salamat po sa aking mga taga-subaybay po ng aking vlog. Panibagong taon na naman po. Sana subaybayan pa din ako sa aking mga vlog ngayong taon. Happy New Year! God bless us all!